Sige, dako naman po tayo sa ating isa pang BalitangLokal. Ay, ayan. 1.2 million budget aprobado para sa gas, fuel, and oil ng tatlong departamento ng LGU Guimba. Local Chief Executive nag-request muli ng 3.2 million budget para sa CCTV sa palengke, AICS at iba pang programa. 1.2 million budget ang inaprobahan ng Sangguniang Bayan ng Guimba para sa gas, fuel, and oil ng tatlong departamento sa local government unit ng Guimba sa nakaraang regular na sesyon nito, Martes, Oktubre a-8, taong kasalukuyan. Ayon kay Sangguniang Bayan member at Public Information Committee Chairman Anthony Ubaldo, ito ay mula sa 1.9 million pesos na request ng local chief executive o tanggapan ni Mayor Jesulito Galapon. 600,000 pesos dito ay para sa Municipal Health Office o MHO. 800,000 ay para sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO. At 500,000 naman ay para sa motor pool o mga truck at makinaryang ginagamit para sa paghahakot at pagtatambak ng buhangin. Sa sesyon, inimbitahan ang mga department heads upang maipaliwanag ang karagdagang budget na hinihiling. Dito, inaprubahan ang kabuuan ng budget na hiling ng MHO na 600,000 pesos. 400,000 naman o 400,000 pesos ang inaprubahan sa MENRO, kalahati ng request nitong 800,000 pesos, at 200,000 ang inaprubahan sa motor pool mula sa request nitong 500,000. Sa kabuuan ay 1.2 million pesos ang inaprubahan. Paliwanag ni Sangguniang Bayan member Ubaldo, binawasan ang inaprobahang pondo sa MENRO at motor pool dahil hindi naipaliwanag ng mga resource persons na dumalo sa sesyon kung bakit kailangan pa ng karagdagang budget. Hindi aniya dumalo ang mga department heads. Samantala, kahapon, nagbaba muli ang tanggapan ni Mayor Doclito Galapon ng Request for Appropriation Ordinance sa Sangguniang Bayan, supplemental budget na nagkakahalaga ng 3.2 million pesos. Nakapaloob dito ang installation ng CCTV sa public market na nagkakahalaga ng 800,000 pesos, ang AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situations na nagkakahalaga ng 1.7 million pesos, IT equipment para sa CBM Data Banking ng Municipal Planning and Development Office o MPDO na nagkakahalaga ng 459,759 pesos at Toda Livelihood na 300,000 pesos.
Daming pera.
Tama nga yung sinasabi ni Mayor Doc Lito Galapon. Maraming pera sa gobyerno, <laughs> sa munisipyo. Oo nga.
Hindi pala na siya ano,
Kaya lang, kailangan lang na
kanina kausap ko siya.
ma-receive o maidaloy sa mga iba't ibang sector.
Oo. Kausap ko siya kanina. 'Di ba ang initially ang inire-request ng Mayor's Office ay 1 million na fuel and gas.
Is saan daw? Sa
Pero yon hindi na siya nag-request. Hindi na siya nag-request para sa mayor's office. Ang nirequestan na lang niya ay per department. Kasi nga daw yung mga
So, yung mga departamento na yun, wala ba siyang pakialam doon? Kanya-kanya ba sila?
meron talaga silang meron sila dati.
Or
So meron silang 'di ba naka-allot na budget.
Bakit sinasabi ni
Pero nung naubos sa kanila kumukuha kasi sa mayor's office.
Oo.
So in essence, masasabi mo rin na merong centralized fund pero meron din na nakahiwalay na pondo, kung tama ang intindi ko, para dun sa mga departments dun sa budget ng bayan.
May pondo mga departamento.
Oo.
Oo, na sila din yung nagre-request.
Oo. Pero naubos yon.
Bukod sa mayor's office.
Oo, naubos kasi yon.
Naubos yun, kaya kumukuha doon sa office of the mayor.
Oo, kaya ka sa mayor's office, oo. At bukod doon, meron din talagang mga nagre-request na iba pa na ng gas, no? Katulad kanina, meron akong inabutan doon na nagre-request ng gas. Pupunta ng Bulacan, I think. I don't remember kung ano yung merong lakad.
Kasi yung mga walang-wala talagang pamasahe, halimbawa namatayan, at tumatakbo din, ano?
Oo. At meron din yung mga official. Minsan kasi, eskwelahan. Oh, may mga schools na nagre-request pagka merong sasakyan pero kailangan ng pondo para sa gas, nagre-request doon kay mayor.
Oo.
Meron naman yung, meron din yung mga hindi lang, hindi personal.
Bakit sinasabi na lumaki? Lumaki pa nga, 1.2.
Well, kasi yung 1 million na yun ay sa mayor's office yun. Sa mayor's office.
So, ang ginawa na lang nila ngayon,
So, ang ginawa niya, kinuhanan niya ng, ay, sineparate niya pala. Ganun pala yung ginawa niya.
Oo. Kaya mas lumaki pa.
Kaya, mas lumaki, pero per department na yon. So,
Hindi ba pwedeng, hindi ba pwedeng makakahingi o maka-request ang mayor's office dun sa mga pondo ng departamento?
pero walang makukuha, wala doon ang ano, wala ang mayor's office doon. Ayun ang hindi ko na itanong.
Halimbawa, MENRO at saka yung ano?
Tanong natin kay, ang makakasagot niyan ata ay ang mayor ba o ang accounting o at treasury?
Ang mayor. Ang accounting, oo.
Treasurer's Office.
Kung paano yun. Kasi yung binanggit mo kanina, naubusan ng budget si Motorpool.
Budget.
Nagpunta sa Mayor's Office, binigyan.
Doon, oo.
Oo, nagpunta si RHU.
Kasi may budget pa doon, oo.
Kasi meron pa nga silang budget. Ngayon, babaliktarin mo na may sitwasyon. Yung bang Mayor's Office <laughs> na walang pondo, pwede bang manghingi?
Sa tingin ko hindi kasi tingnan as it is, halimbawa, tama yung pagkaka-approve doon sa ano, sa MHO na saan na hindi na binawasan kasi emergency purposes yun eh, di ba?
Oh, dun sa ano.
Yun na yung mga ginagamit sa ambulance at paghahatid ng mga pasyente.
Mm.
Ayun, ay lang namang bawasan mo pa yun. Alang, hindi siguro hihingi.
Mm.
Baka hindi pwede. Hindi obra. Oo. I don't know. Hindi natin masabi.
Sige, alamin na lang natin.
Oo.
Oo. Kung pwede yun. Kasi saan sila kukuha kung wala na nga.
So, oo. So, itong bagong supplemental, oo, nagbaba siya ulit.
Di ba? So, ito naman bago. Bago pala yan. Mm. Eh, asan din yung Benito?
Kasi nga,
Di ba Benito yung CCTV?
wala na. Di ba inakyat yun? Ano yung sinasabi ni SBM, parang inakyat yun sa provincial.
Ah, wala na.
Sangguniang Panlalawigan.
Ganun ba?
Parang ganun, hindi, oo, hindi pa na masyadong na-explain yun eh, at hindi pa natin nakuha yung panig ni local chief executive doon.
Oh, kaya panibago ito. Kumbaga, mm.
Pero ito, since meron pa namang pondo, at kailangan-kailangan naman talaga kasing yung CCTV, oo.
Oy, lalo na yung CCTV sa palengke, ha. Kailangan i-approve yan kasi pag hindi, kayo magbantay doon.
Kaya, eh baka naman ma-approve na kasi meron na silang specs. Di ba yun yung hinahantay nila?
Tama.
Oo, meron ng specs.
Hindi, meron na. Meron na hawak si Maya.
Oh, at tinanong ko, sabi ko, kasama na ba dito yung mga detalye na hinihingi nila kako? Oo, sabi naman.
Mm.
So, tapos, ano pa yon?
So, wala nang basis para hindi approve.
Tapos, i-invite pa rin talaga yung department heads para mai-explain kung bakit kailangan ng additional na budget.
Mm. Oo. Uy, meron din sa AICS. Okay yan, ah.
Dapat magpunta yung department heads.
Magkano yung sa AICS? AICS.
1.7.
Mhm. Yung CCTV,
Until ano yon? 800,000.
kaya 3.2 lahat.
3.2 lahat kasi nandun pa yung Toda Livelihood, yung 300,000. Tapos meron din yung ito, yung IT equipment para sa MPDO, yung CBM data banking na sinasabi.
Mhm. Oo, meron din. Okay.
Almost 460,000 pesos yun.
Siya. Sige, kailan ba session ng SB?
Mm-mm. Ayun, sa Martes.
Sa Martes. Nakasalang naman na yan, ano? Nakasalang na raw ba yan?
Ay dapat ay binaba nila kan hapon, so baka mai-add yun sa agenda for Tuesday.
Mhm. Okay.
Mm.
Siya, sige.
Yan, dyan lang naman yung mga department heads, hindi naman, wala naman ibang pupuntahan yun.
Oo. Mhm.
Sana umattend yung mga department heads para ma-explain nila ng mas detalyado.
Mhm. Oo.
Oo.
Kasi ganun yung sinasabi ni ano kahapon eh. Hindi raw ma-explain ng mga department heads.
Oo nga, hindi at hindi.
Hindi kayang idepensa yung kanilang thesis, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya yung
Kaya, minus 50%.
minus 50%.
Oo.
<laughs> Kaya yung mga jurors, ano?
<laughs> Yung mga jurors ay kasi may ano naman yun.
Oo.
Meron justified naman yun. Yun nga lang, talagang sana ito yung susunod. Ito, lalo na itong CCTV. Ito talaga yung importante. Oo.
Oo. At saka, kung noon ay pumupwede-pwede yung gano'n na walang masyadong kakatanong o walang masyadong scrutiny.
Scrutiny, oo. Meron man, meron scrutiny pero hindi dadaan sa ganitong pabalik-balik at approval, disapproval.
Oo. Kaya nga, kasi tayo naman na mahabang panahon na yung ating ano eh, pagko-cover eh.
Kasi totoo naman yun eh. Oo. Ini-scrutinize, yes.
Oo.
I-scrutinize, pero at the end of the day, approved.
Malamang kasi naging practice na nila yung gano'n na ano.
Oo.
Oo. Yung gano'n, yung practice ng department heads na hindi masyadong
Wala yung kwan.
naididetalye, oo.
Oo. Kumbaga eh,
Eh ngayon eh, nag-iba ihip ng hangin, di ba?
wala yung mga annexes na sinasabi.
Oo.
Pag sinabi mo kasing annex, andun lahat eh.
So, naghigpit si SB. Oo. Sa bagay, trabaho din naman nila yon. Wala ka din namang ano.
Siguro first time din ngayon na.
Kung noon ay naging maluwag sila at sige-sige lang na pirma na lang at kahit wala nang scrutiny, eh, pupwede.
Oo.
O ngayon ay iba ngayon.
Pwede rin kasing tingnan mo sa angulo na noon, hindi ganun yung, anong tawag mo doon? Yung utilization ng budget eh hindi napupuspos. 'Di ba? Meron, halimbawa sa national, merong yung ano ba yung naaano ngayon na department na ginigisa ngayon kasi hindi yung utilization ng budget ay hindi nabubuo.
Ay, eh di yung ano,
Kalimutan ko, DA ba? <laughs> NIA?
yung office ng ano, yung DepEd.
DepEd, yon. So parang ganito rin siguro doon na parang for example, yung inalat na budget ay 10 million.
Mm.
For the longest time, 4 million lang yung nagagamit.
Mm. DepEd parang nasa 5% pa lang ina-implement nila nga eh, sa pondo.
Tapos all of a sudden, yung, 'di ba?
Tapos nanghihingi uli.
Tapos all of a sudden, 10 million pa rin yung budget, nagastos yung buong 10 million. Tapos humihingi pa.
Mm.
Di ba? Parang siguro, it's, hindi yun ganun, hindi yun yung familiar na utilization ng budget.
Mm.
Anyway, pero sa savings naman yan napupunta. Kaya naman, since savings yan, pera pa rin ng tao.
Oo. Yes, mm. Pera
Hindi yan savings ng <laughs> oo, pera ng, savings yan ng bayan.
ng bayan. Oo.
Safe kept lang ng ating local government.
Mm. Kasi pupuwede namang ano, eh, walang savings, eh. Kasi na-implement mo through and through yung ano, yung mga programa at services mo, 'di ba?
Completely, oo. Yung utilization nga, oo. Oo. <clears throat>
Kaya ang tanong nga, eh, bakit ba kasi lumalaki ng gano'n yung savings? Oh, 'di ba? Bakit hindi na-implement, eh, samantalang yearly o eh, merong plano, 'di ba?
Samantalang may plano nga yun, oo.
Anong tawag nila doon?
Annual investment plan.
Sa annual investment plan.
O, dapat yan kasi magaling ka rin ano, mag-project.
Forecast.
Tapos, kung na-project mo at in-approve, magaling ka rin dapat na mag-implement, di ba? So,
Pero kasi sino ba naman ang kasi syempre iba yung liderato eh. 'Di ba? Nagpalit kasi yung implementation for there may malaking possibility talaga na mag-iba, oo.
O, dito, ngayon, bago ngayon, sige, sige, larga, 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 o.
Kaya ayun.
Yung nakaraan, hinay-hinay.
Kaya yung iba yung impact nun sa tao kasi pagka halimbawa di announce na yung from dati quarterly na AICS naging weekly.
O, todo, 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 larga, larga, ganon. Mm. Eh, dati ay 3 months, every 3 months.
Oh, example lang example lang. Ang naririnig natin allegedly ay every quarter. I don't know yung monthly.
O kaya, every 3 months.
Hindi kasi rin natin before kasi hindi ganyan ka-open din eh. Hindi natin alam kung whether quarterly ba yan o monthly.
Oo. Hindi rin natin nako-cover kasi may yung mga, oo, yung mga department heads doon eh, halos ayaw oo, ayaw kumibo, ayaw magbigay ng info, di ba?
Oo. Minsan natatagpuan na lang natin na may malaking grupo na <clears throat> magmakaawa <laughs> na tayo sa info. Oo. Ganon. So, ngayon, medyo naging ano siya, syempre, dahil weekly, tapos nako-cover at naibabalita natin, mas na-disseminate yung information.
Eh, buti nga ngayon at bukas ang ano eh, bukas ngayon ang mayor's office, yung mga department, oo.
Oo. Mas naging bukas at mas nalaman ng tao, kaya mas dumami. Kasi 'di ba, yun yung ano nun eh.
Mm.
Yun yung
Mm. Pag merong ano, oo, pag meron silang alam na pwedeng malalapitan sa panahon ng kagipitan, ayun, meron naman pala ekang pondo ang AICS.
effect nun, kumbaga. Oo. Mm. Mm.
Oo.
Parang yung gas lang yan eh. Hindi rin kasi kausap, sabi nga <laughs> kanina doon sa mayor's office, in a way is parang gustong i-regulate yung pagkagastos ng gas.
Mm.
O sige, di i-regulate mo yung mga taong nangangailangan na kailangan ng gas.
I-regulate mo yung galaw ng tao.
<laughs> Pigilin mo yung mga taong humihingi. Napagalitan pa nga ako <laughs> kanina.
Nung sinabi mong i-regulate.
Oo, sabi ko, parang ganun yung gustong ano, i-regulate yung paggastos. Kasi yun yung aking opinion. Yes, opinion eh.
Oo.
Oo. At syempre, meron din kasing may paper trail kasi yan eh.
Ah, parang akala mo, mm,
May paper trail eh. Kumbaga, malalaman mo rin kung saan talaga napupunta. Halimbawa, oh, ito yung driver. Nakita ko kasi kanina, nakasabay ko yung isang kumukuha, may nagre-request ng gas. Pupunta ng Bulacan.
mm,
I just don't remember kung ano yung reason. Basta, hindi siya personal na lakad. It's an official lakad na nang request na sila before. Nagre-request lang sila kasi kailangan nilang bumalik. I don't know, competition, I think. I don't remember.
mm.
I-confirm natin mamaya. Anyway, so yon.
Di so nakita ko, nakalagay Shell. Tapos nakalagay dun yung detalye, may papel.
Mm.
So sabi ko, kung po pwede naman na palang, eto na yung papel, eto na makukuha mo yung information, mabilis na lang ma-identify yung actual na gastos. Kasi kapag andun na yun sa papel, pwedeng-pwede mo nang questionin yun, lalo na kung yung department head yung, or hindi, kahit hindi department head.
Mm.
Kasi ayun na yung papel eh, kita mo na eh, di ba?
Mm, mm.
Ayun na yung expenses.
Ah, ire-record mo na lang yun, eh.
Oo. Ayun na.
Oo, para mm.
Oh, di i-confirm mo na lang yan. Oh, eto ginastos mo, bakit ang laki ng gastos mo? Nagpunta ka ng Bulacan, anong ginawa mo sa Bulacan? Puro Bulacan to, ang daming Bulacan. Example lang ah. Oh, pwede 'yon.
Mm.
Oh, ito, Cabanatuan. Oh, ganon. Oh, for example, church, ganon.
So, kaya hindi madaling hindi ano, mai-record ng tama.
Oo, so may record.
Mm.
May record siya.
May documentation.
Oo. Ang hindi mo na lang kayang i-regulate talaga doon is yung mga tao na nangangailangan ng gas.
Oo, kasi hindi mo naman alam kung ngayon ay nangangailangan, bukas, eh, hindi, 'di ba?
Oo. Kasi open nga eh. Oo. Mm.
Tapos, eh, binukas naman ni Mayor ng todo-todo yung kanyang pintuan diyan sa Mayor's office, na lahat naman, eh, gustong tulungan, oo.
Open eh, oo. Mm. Mm.
Kahit
Mm.
kahirap din pala ng gano'ng sitwasyon ano?
Oh, alam mo, siya pa nga ang nagsosorry ah. <laughs> Nagsosorry dun sa mga tao.
Na sorry wala akong maibigay sa inyo, gano'n.
Kasi ano, sabi niya, yung, oh, sige, pasensya ka na, yung kaya lang muna nating ibigay yung kaya kasi ito, kaunti na lang din yung budget.
Hmm.
Oh.
Mm.
Ayun. Kaya kung tatambay ka doon, marami talagang tao.
Oo.
Maraming tao.
Eh, bukas nga, eh.
Naging ano, oo.
Isara mo 'yun at walang tao. <laughs>
<gasps> Sige.
Oh, 'di ba?
Ano ba ngayong Biyernes, ano?
Biyernes, oo.
Biyernes.